Good morning, katatak! Isa na namang bagong umaga at isa na namang bagong pag-asa sa araw na ito. Sa subong, guys, nga adlaw, ari kita diri subong sa may gate sang Apolinario S. Bernardo Memorial National High School para updan ang aton nga hinablos nga magpa-enroll kay nag-decide siya nga magbalik naman kuno sa eskwela. So, sakripisyuhan na naton siya, mga katatak, kaupod nga magpa-enroll na naman. So, see you, mga katatak, sa sulod sa Apolinario. So, amo na aton nga nangin kameraman subong adlaw, si DJ Totski. Anong mahambal mo kay ti magbalik eskwela naman kita?
Tani tarungon niya ron kay last chance na gid siya siguro.
Malunggay at noodles, sold na sa pang-umagahan. Dito lang yan sa May Puhunan. <laughs> So let's go, mga idol, papasok na tayo.
Pause. Big action.
So ayan, mga idol, kasalukuyang pini-fill upan na niya katropang Pochi natin yung kanyang papers para makapag-enroll na po siya at makapag-start na bukas.
Yes!
Okay, ada gid niya fill up para okay.
Philippines Country, tapos zip code 9800. Parehas lang address mo, permanent kag ano, zip code.
Kinahanglan ko mag-eskwela ka balik, tarong ka gid eskwela, di ka rin magsige ka untat. Ito budlay.
Kaya kay inbang style.
Balik. Last level.
I-check lang kung balik-aral siya, ha. Ay, hindi na, dira. Sige lang, diri lang siya i-check. Ang balik-aral.
Kasayang ka tuig nga ginasakripisyo mo ka balik-balik sa eskwelahan. Pagkatapos,
Kadali lang siya minulat, pero
Oo, so sayang ang mga tinuig, mga katatak. No, sa mga estudyante dira nga nagaplano nga mag-untat eskwela, guys, hingaliti nyo samtang bata pa kamo, kay ang tinuig nagalakat, tapos hindi na pabalik. Kay samtang nagalakat ang tinuig, nagatigulang man kita, siyempre. So, ipasa natin ito. At ang pili si Idol, diin ka naghalin? Ah, sa TM. Oo. Di nga nag-transfer ka dito. Ano apelyido mo?
Sinya. Bago man niya pa.
Ah, pero dati, di ka mo nag-stay?
Ma'am, thank you, ma'am.
Tay.
Idol.
So ayan guys, sa wakas tapos na gid man siya kuno ko pa-enroll. Kag baw, basi kung sa sunod bala adlaw lain duman nga desisyon niya, mauntat duman kuno sa eskwela. Oh. So kung mag-eskwela ka, tarong-tarungon mo eskwela ka gid. Oh. So guys, mauli na kita kay siyempre maupod pa kita sa Tropang Putsi.
Manglubi pa ta.
Nga mamakal sang lubi. So see you on my next vlog. Kung magustuhan mo amon nga video subong adlaw guys, paki-like, share, kag siyempre magbilin ka man sang imo comment. Kag pakibisita akon YouTube channel, Tatakajvlogs1726. Madamo gid nga salamat, mga idol. See you again. Bye-bye.